Is Hassa twenty-six T V.
Hello po, nagbabalik ang inyong lingkod Hassa twenty-six T V. Ngayon po, may panibago po tayong uh, uh, opinion at reaction po mga langga at mga solid Karina. Ayan, mega love shout out po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating tatay ng Kalingap. Suportahan po natin sila. Dahil yung pagtulong po nila talaga sa mahihirap, yan po yung layunin nila mga langga at mga solid Kalingap. Ayan po, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Siyempre naman po kay Kalingaprab at sa kanyang asawa sa sa kanyang asawa. Ayan, suportahan po natin mga solid langga. Ano, ngayon po ay mayroon po ang ano, sabi po ng aking uh, kaibigan, sabi po ng aking uh, kakilala ay si Rina po ay mayroon pong gustong mag-ampon. Grabe po. Talaga, grabe po yung blessing ni Rina. Lalo pong tumatagal, lalo pong uh, maraming napamahal at nagmahal kay Rina. At isa pa po pala, Uh, matutuloy na po yung ano, uh, natutu matutuloy na po yung pabahay ni Rina. Ayan, ng aking uh, kausap ko kanina ay tuloy-tuloy na po ang pabahay ni Rina. Ayan po, yung ang nagsabi doon po ay doon po yan mismo sa ano po ni Ma'am Rowena Mi. Uh, kaya po, kayo po ang naghahanap at naghahanap po ng haligi at uh, pasabog po sa uh, uh, mayroon daw pong pasabog sa patapos po ng birthday daw ni Rina about po dito daw sa pabahay ni Ma'am Rowena May. Huwag na po ninyong ituloy, nakakahiya po. Diba? Nakakahiya po naman. Diba? Sabi ko nga sa inyo eh, kung wala naman po tayo maiambag, manahimik na lang po tayo. Hindi po ba? At yung naghahanap po pala ng haligi, huwag po kayong mag-alala, hindi lang po haligi ang makikita po ninyo, mansion. Ang ganda po ang bahay na ipapatayo at ang ibigay po ng sponsor ni Rina. Siyempre na po sa tulong po ni Ma'am Rowena May. Hindi po ako proud kay Ma'am Rowena May. Nag-ano po ako, na ano lang po, humanga lang po ako sa kanya kasi po siyempre nananawagan at dinagdagan ng mga uh, ano, tulong na ibigay at uh, kailangan natin na magtulungan para sa pabahay ni Rina. Pero ano po ang ginawa ninyo? Hindi po ba nakakahiya po na makita po natin na ay ito na po talaga, diba? Hantay lang po tayo, wag po kasi tayong manguna, wag po tayong masyadong marites na hindi maniniwala, di ba? Sabi nga po ng ano, sabi, may kasabihan nga po, mas mabuti pang manahimik kaysa manguna at magmarites. Okay, hanggang dito na lang po mga langga.
Ayan, abangan-abangan po natin yan. Ayan mga langga, grabe po. Ayun, alam niyo po ba mayroon pong gustong mag-ampon kay Rina sa totoo lang taga ibang bansa po. Dahil po sa kalagayan ni Rina, naaawa po siya na ganito ganyan, na parang, na, grabe po talaga na ang pagmamahal po dito sa sponsor ni Rina. At isa pa po, nakakausap na po talaga niya yun. Mismo po, yun ang secret. Alam na pa ni, alam na po ninyo yan. Ayaw ko po sabihin dito mga palangga. Basta akin po, mayroon pong gustong umampon kay Rina. Sana po, sana po talaga na okay po si Ma'am Melanie sa time na yon. Okay, hanggang dito na lang po mga langga. Maraming salamat. Mega love shout out po sa ating solid Rina, lalong-lalo na po sa nagmamahal na mga fans, sponsor ni Rina. Maraming maraming salamat po. Uh, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and like and share. Thank you so much. Uh, pasupport naman po kay Sir Dudongski T V. Mega love shout out. Thank you.